Agasti ay mamayang hapon, i-announce natin ang mga idol natin na nagse-celebrate ng kanilang mga birthday. Ngayon ay 35 degrees Celsius, medyo mas mainit sa mga nagdaang araw. Imelda Puno, happy happy birthday sa iyo. At saka sino pa? Si Sir Patrick Aurelio. Happy birthday, sir. Marlene Apolinario, happy happy birthday din. At saka kay Marivic Dizon, happy birthday. Donna Gamayon, happy birthday din. At saka si Alan Banyaga. And also kay Brian Saludares, happy happy birthday. And also kay Mark Pedral, Sheila May, happy birthday. At sa mga nag-celebrate kahapon na kanilang mga kaarawan, belated happy birthday. Bukas, advance happy birthday. Ay pa-shout out ka dyan, idol. Mga taga Totis Bake Shop, magandang araw po sa inyo lahat. And also si Hilda Barrett at saka si Gina Batoon, magandang araw sa inyo lahat. Yan, binabati ko kayo ng bonggacious na araw ngayong araw po na Tuesday, oras na naman para magbigay ng pinakamasarap na irekado sa balat ng radyo. At eto na ang ating lulutuin ngayon, idol, mga taga CHIB Corporation. Magandang morning at saka dyan din sa may cars. Ayan, eto na po ang ating irekado ngayon, Cheesy Garlic Shrimp. Ang mga recipe, ilatag na. Siyempre, ang mga kailangan lang natin, hipon at yung isang pang-marinate natin na soda. At saka kutsarita na mantikilya. At saka kailangan din natin ng tomato paste. At saka kailangan din natin ng oyster sauce. And also, kailangan din natin ng Sprite. Ayan, mga idol, ano? At kailangan din natin ng asin at paminta. At kailangan din natin ng cheese. Ayan, ha? At tinadtad ng pahaba o gadgadin mo na lang ha, ang ating cheese. Sa isang mangkok, haluin natin ang hipon at saka yung ating soda. At imamarinate natin yan for about 30 minutes bago natin salain at isang tabi ang ating juice sa kawali, matunaw ng mantikilya. Tunawin ng mantikilya bago lutuin at dito ang bawang at tomato sauce. Pag medyo umaamoy-amoy na ang bawang, pantaboy sa mga aswang at ilagay na natin ang tomato sauce at saka lutuin na natin ng 2 hanggang 3 minuto. Kumusta dati mayor mo dita Sarat sika Shoni Ukol Ganyo Lucas? Ay baliktad sa amin tayo <laughs> hinaganan. At pagkatapos, haluin natin ang oyster sauce, ilagay ang hipon, haluin hanggang sa matakpan ng sarsa at buhusan natin ng soda. At haluin ng asin at paminta. Ayan na mga idol. Pag kulay rosas na ang hipon at kumakapal na ng konti ang sarsa o lumalapot na. Ayan, nalaing ka nga talaga nga, sarsa, ya. Sarsarita, kung nanangarad. Lagyan ng keso at saka sa mababang init, takpan, slow heat at dekorasyon. Pwede mong ilagay sa ibabaw ang shrimp na natitira.
Okay na to. Kainan time, tikinan time. Masarap. Eh, sarap pala, no? Ay, sarap ng ating irekado ngayon. Tikman. Ayan, mga idol, laging tatandaan para sa ating irekado, kumain lang tayo ng masustansya para lagi tayong healthy and happy and yummy. Ang oras po natin, mga idol, ay ganap ng alas 11:32.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class.